Ayan, yung nilagay ko muna siya sa zero para makita kung ilan ang timbang ko. Pero mas gusto ko 100 pounds lang ako eh. Bali 50 kilos. Kaya lang parang ang bigat ko na ngayon. Titingnan ko. Yan siya oh. Nasa ano lang. 1-0 muna. Lagay muna natin sa 0. Tapos mamaya magtitimbang ako. Pero yun lang talaga gusto ko. 50 kilos lang. Ayoko nang lumagpas eh. Grabe ang bigat ko na. Kaya natimbang ko ngayon oh. 55 kilos. Mahigit 100 na ang kilo ko nito. Ayoko ng 100 kilo. Ang bigat ko nun. Tsaka ang taba ko. Dapat mga 50 kilos lang ako. Mas gusto ko yung ganun eh. Para iwas na rin mga high blood. Alam mo naman nasa lahi yung high blood.
Halos 55 kilos. 55 kilos na yan, oh. Bumibigat na ako. Ang laki ng ibabawas ko nito. Ano kayang dapat gawin ko para bumalik ako sa 50 lang? Mas gusto ko kasi yung 50 lang. 50 kilos. Pumapatak lang siya ng halos 100 pounds.